Ah, ala. Ba't walang power?
Ay, ito ko.
Ayun, meron. O sige, gusto mo bang pumunta tayo? Wait lang. Power.
Gabi na, di kaya patulog na tayo, di.
Oh, uh, matutulog ka na agad? Tara, punta tayo doon sa carnival.
Carnival.
Oo, tara.
Sige, may kotse ka ba?
Opo.
Opo.
Yes, I have it. Saan dito? Uy, saan ka pupunta?
Wait na, umiikot.
Saan ka pumupunta? Ano ka ba? Ako na mag-drive.
Umiikot ako.
Saan mo gustong pumunta? Carnival?
Sa perya.
Si Carnival? Di pa ya.
Ito.
Ako si Trevor.
Wait lang, sasakay ako sa'yo.
O, sakay ka na.
Ay, dito ako sa gulong.
Ay, sarap ka na. Pag umulan, bahala ko.
Sige na nga, wait lang. Uy! Wait lang.
Uy, masasagasaan ka.
Wait lang, hindi. Ayun.
Trevor, not Trevor.
Nakikita yung ulo ko.
Ako si Trevor.
Magkatabi tayo, oh.
Saan tayo? Doon sa...
Malayo ba yung pupuntahan natin?
Oo. Ay, hindi.
Parang, parang tayong dalawa ay nakaigti palagi.
Wait lang. Ha? Siyempre, pinsan kita. Mabait ako sa mga kamag-anak ko, so.
Wow! Ang ganda naman dito, Dave.
Oh, sige. Punta muna tayo sa counter. Bayad tayo. Tara!
Sige. So, tara.
Iano ko muna yung cash dito.
Ano? Oh, ang bagal ko naman din.
<laughs> Tara!
Natin ngayon. Pag-sini naman tayo mamaya.
Wait lang, bayad muna tayo ng ano. Sa counter.
Di, tulungan mo ako, din. Hindi ako naka...
O, tara na, sakay na tayo doon. Sunod ka sa akin.
Saan? Hindi ko, umiikot pa ako din.
Diyos ko po.
Wait lang. Wait. Huwag ka ba kaya ako?
Sige, sasakay ka na. Sasakay na ako.
Uy, tabi tayo dapat.
Ah! Ah! Sige. Sige.
Ay, nakakahilo din!
Tara.
Ako na lang mag-on.
Uy, tara.
Ready.
Tara. Insan. Hintayin mo ako, Insan! Insan, hintayin mo ako. <laughs> Hintayin mo ako.
Dito punta sa red! Sa red!
Pinsan!
Sa red!
Hindi na ako nakaabot.
<laughs> Wait lang, bababa ako.
Wag na!
Nasaan ka na?
Nay! Dito ka.
Wait
Wait!
Wait.
Ah! Magbablog tayo. So, ito guys, nandito tayo sa Carnival.
Wait.
Ay! Ano ba nangyayari sa'yo?
Nag-aano ako doon.
Tara, dalian mo.
Wait lang.
Dalian mo.
Ayoko.
<laughs> Sige, dyan ka na. Dyan ka na. Huwag ka na bababa. Ah, okay na ako dito. Gutom ka na ba?
Oo na.
Ah, pagkatapos kain muna tayo.
Sa Jollibee.
Pagkatapos niyan. Hindi, Jollibee. Jollibee? Hindi, Jollibee. Ano pa?
Tatalon na ako dito din.
Diyan sa mga may for food. Huwag kang tatalan.
Nasaan ka dyan sa pink?
Tatalan.
Saan saan ka dyan sa pink?
No? Ayun. Hindi mo kita mo. Aha. Magaling.
Tatalon na ako sa
Ayun ka lang, oh.
nasa
Ayun, oh. Ayun ka lang. Ayun ka lang. Ayun ako.
Di mo alam ko.
Ay, ayun ako. Di mo kita.
Masaya pag magkasama, no?
Oo nga. Huwag na mo ng ano, welcome ka sa bahay ko. Tsaka wag kang mahiyang ano.
Di! Di mag... Di, iba naman yung laro natin, Di, tara!
Yay, nakaano na ako. Ay, tara, kain muna tayo.
Saan?
Dito.
Wait lang. Pagkakain tayo.
Ay, nandito ako.
O, mag, o dito, sumakay ka sa akin.
Insan, nandito ako. Ay, ewan ko sa'yo.
Saan?
Ah, insan, nandito ako.
O, di, o, sa, o, dito na ako, sa labas.
Insan, huwag ka pupunta sa labas. Kain.
O, dito, sumakay ka na.
Dito mo, may kainan dito. Ano ka ba? Kasama na yung binayad dito sa ticket. Kuha ka ng lahat ng gusto mo, okay? Tara.
Okay.
Dito ah.
Wait lang, ito para sa...
Everything you want. Get. Kahit ice cream.
Gusto ko. O, chocolate.
Ako donuts.
O, Dave.
Hmm.
Dave. O, dito, umupo tayo, Dave.
Sige.
Hmm, tara.
Kamusta nga pala yung bahay mo?
Ah, wait. Baka nasa nalilalo.
Nabalitaan ko, natulong na daw eh. So, sa akin ka na lang tita na yan. Okay lang.
Sige.
Tsaka, gusto mo na ba magtrabaho sa akin?
Sige. Sige.
Meron akong business shop.
Tara, bili tayo ng cotton candy. Gusto ko din.
Sige, bilhin kita. Kasama na dyan.
Gusto ko ng purple.
Kahit ano dyan.
Sige. Tara na, upo na tayo.
Stop. Kain ka lang dyan. Sunod muna ka. Laro lang ko grow pagkat din.
Eh, ayoko na. Natalo naman ako. Tapos,
Oh, oh, tara na.
grabe, natatakam ako sa kinakain mo. Tara na.
Bumili ka kasi.
Bumili na ako, naubos. Uy, dito!
Oy, dito. Hindi, alis na tayo.
Uy, dyan. Uy, uy, dito! Di ba may sasakyan tayo?
Ay, oo nga pala.
Ba't ka magbabay? Dito mo, ayun lang yung sasakyan natin. Gusto mo, punta tayo ng ano?
Ano?
Manila.
Manila, sige, sige.
Pupunta tayo ng Manila.
Hintayin mo ako din.
Dahil nakapunta na ako doon, sasama naman kita.
Sige, dito ako ah. Uy, bilang.
Sa likod. Ay, dito na lang.
Ayun, nakasakay na ako.
Ayan.
Ay, nasa likod ako, Bi. Nasa likod ako dyan.
Okay lang. Ganito nga yun.
Huwag tayo mababangga sa perya. Pag nabangga tayo, magagasaan yung ulo natin.
Uy! Magagasgasan. Hindi na la
Kakain muna ako ng ice cream, ha. Hmm, sarap. Mm, wow.
Nino man. Saan all?
Wow.
May dala ka pa talaga.
Siyempre, dalawa yung binili ko.
Kita mo yan, no?
Bin, bin, saan?
Kita mo tong bahay na to? May multo dyan.
Wey!
Ayun, oh, tignan mo, oh. Ay!
Ay, huwag tayo mababangga.
May multo dyan.
Uy, umaga na nga.
Alam mo ba, lalaban?
Umaga na.
Kaya na pupunta tayo ng, um, ano?
Manila nga.
Manila nga.
Ayun na yung Manila.
Manila nga. Manila nga ni. Di pa dyan. Malayo pa yung biyahe natin.
Biyahe, thirty A M
Siyempre. six A M ano thirty A M?
M!
Shut up. Hindi, joke lang.
So, andito. Ah, mag, mag-camping kaya tayo din.
Yeah. Sige, sa pagpupunta tayo ng Manila.
Sige. Layo din ng Manila ko eh. Tagal naman, kakain na nga ako. Mm, mm, um, um. Mm, masarap ang cotton candy.
Kanina ka pa dyan.
Mm, um.
Pina... Grabe ka naman.
Wow.
Kumakakain.
Masarap kaya yung ice cream.
Grabe ka ha.
So, so, mm, um, um. Jay, sorry, nalusaw sa kotse mo.
Wait lang.
Okay lang? Okay lang ba?
Ano?
Ah, yung ice cream kasi natulog sa kotse mo, okay lang ba?
Ay, okay lang. Okay lang yan.
Hmm, cotton.
Eh, malapit na tayo. Uy, ang ganda ng Manila. <laughs>
Ay, lumulubog na tayo all day. Ano si Baby, babalik ka kanina. Okay.
So guys, search for part two.